Ayan, good morning everyone. So today is Friday, kaya ayan, nag-start na po ang Trailblazer Group sa kanilang uh, huddle. So bago po mag-huddle ay meron po tayong ginaganap ngayon na worship song. Ayan po. So tayo po muna ay umawit at uh, sila po ang ating mga kasamahan sa church na mga senior citizen.
Ayan, may malunggay na sila guys. <laughs> So ngayon, ihahalo po sa malunggay yung mga nakasalugaw. <laughs> Saan po kayo nanguha ng malunggay? Doon. So doon sila nanguha ng malunggay. Kaya ngayon ay uh, pipitas-pitasin na natin yung mga malunggay. Ang ganda ng malunggay.
Ah, ilalagay dito?
Patingin.
Ay, malunggay.
Ayan po yung mga malunggay. So ayan, <laughs> meron na po nagbobomba.
Buti na lang meron akong konting atay dyan na babaunin sana namin ngayon, magpapa ano ng mata. Hindi natuloy dahil may sakit si Doc.
So ito po yung malagkit.
So next week pa kami ma-schedule.
Ginigisa na ni Ate Winnie sa luya, sibuyas. Tapos palalambutin yan, di ba Ate Winnie? So ito naman po aming dalawang kasama dito. <laughs> Merong nagbobomba at merong naghuhugas ng malunggay. So habang sila po ay nagsisell group, di, iba naman po ay gumagawa ng lugaw. So lugaw yan, ano Ate Winnie, no?
Lugaw.
Mga ilang minuto po yan bago lumambot sa tingin nyo?
Ano na lang, i-ano ko lang siya sa
Gigisa, tas lalagyan ng maraming tubig, ano?
tubig.
Yan. So ganyan lang po kasimple. Biglaan lang po luto yan. <laughs> Kasi wala po sa plano yung pagluluto na yan. So buti na lang lagi nakaredy si Ate Winnie ng malagkit. Kaya mabuti na lang at merong malagkit si Ate Winnie.
I-advance na natin yung birthday ni Janice with lugaw.
So ito ang aming birthday girl. Ayan. Happy birthday po. Shout out ka naman ay. Shout out sa aming <laughs> ilang taon na po?
Hello po! At Meg. May pakbat. Advance happy birthday to me!
Mayroon ng pakwan.
Ayan po.
Okay, ayan. Yan ang aming masipag na nag-handle uh, ng kids ministry. Kaya birthday niya po bukas, batiin niyo. Happy birthday, happy birthday to you. Yeah, panoorin niyo tong vlogs na to. <laughs> So ayan, yung iba naman po ay nag-aayos na ng mga malunggay. Bakit nasa timba? Okay lang yan, ano?
Hindi, malinis naman yan.
Yung bagong pitas po ang aming malunggay. Ang nagpitas yung aming pastora <laughs> sa Ate Wilna. Saan kayo namitas niyan? <laughs> Nagpaalam po ba kayo sa may-ari? <laughs>
Ay, dapat bumili ka anak ng
Ayun yung pangalawang may-ari. So lahat po yan, pwede niyong pitasin dyan yan. Ang ganda no, pag nasa probinsya nyo guys, no. Ayan.
Ito ang malunggay.
Yan ang malunggay.
Ito po ang malunggay, masustansya sa lugaw.
Mm-hmm. Lahat po ba ito ilalagay sa lugaw?
Ito, ma- lahat ilalagay natin sa malunggay. Ay, malunggay <laughs> sa lugaw.
Walang manok, puro malunggay.
Oo, malunggay.
So healthy siya.
Healthy lugaw.
Okay. At meron kami guys pakwan. Ayan, panghimagas.
Tanghalian na to.
So parang iniready rin pala ni Lord lahat. <laughs> Tama ba? Unexpected pero parang iniready rin ni Lord lahat. Meron na kaming ma- uh, malagkit na papalambutin ni Ate Winnie habang ang aming birthday girl ay busy-busy na kaa-assist sa kanyang nanay. <laughs> Nabigla ka ba, birthday girl?
Yes po, yes po.
<laughs> Anong masasabi mo?
Masaya po, marami akong bisita. <laughs> Kahit bukas. Wala po sana akong balak maghanda.
So wag niyo, wag niyo, wag niyo kalilimutan panoorin ito mamaya.
Lugaw-lugaw lang tayo.
Chicken cubes.
Natin itong lugaw natin para kahit lugaw lang, espesyal.
Yun, katulad ng ginawa mo dun sa ano, no, pansit, no?
Yes.
<laughs> So maraming, mukhang maraming manok yan. Ilang kilo kayang manok nilagay ni Ate?
Dalawa, tatlo.
<laughs> Ilang kilong manok?
Tatlong kilong manok.
Yes, tatlong kilong manok. Ang dami. Tatlong kilong manok, guys. Oh, napakadami naming ano, tatlong kilong manok.
Ano magpakulo ako ng ano?
So, ayan guys. Sila po ay ongoing sa kanilang testimony ng ating Trailblazer Group. And then mamaya po ay mag-i-start na po sila ng kanilang devotion.
Lugaw na may malunggay.
Yon. <laughs>
Unang benepisyo sa handa ni Mister
Pampahaba ng buhay.
Unang benepisyo sa birthday ni Sister Janice.
Ang malunggay.
Lugaw na may malunggay.
Yun.
Ito po yung aming mga senior citizen.
Yan. Yan po ang aming mga dalaga dito.
Ah, healthy, healthy.
Nagpapasalamat po ako ng marami dahil kahit po, kahit po marami po akong anak, binibigyan din po ako ng kasayahan.
Yun.
Wala man silang tatay dahil medyo
May nagpapasaya na siguro.
May nagpapasaya na eh.
nawala na po yung tatay nila. Nagdag, nagdatingan po kahapon yung anak ko, yung mga apo ko. Tapos wala naman po akong kaalam-alam na surprise po ako na ipinasyal po ako kami doon sa kainan ng mga special bar.
Wow! Sana all, Ate Gemma.
Happy naman po ako dahil happy family naman po ako. Kaya nagpapasalamat naman po ako kahit na malayo po sila, eh,
Yes, happy family. Shout out guys. Nakita niyo na ako sa camera. <laughs> Kanina hindi po.
Iyan, ano po tayo, mag, anong tawag ba dito sa ginagawa natin? Magpipilas-pilas ng dahon para mamaya ay ready nang ilagay sa ating lugaw. Yes. Ito ang aming sahog guys, isang plangganang malunggay. <laughs>
Ayaw mo na lang, Shane. Nadagdagan ng paa mo.
Kaya tingnan mo, ang sarap talaga dito sa probinsya.
Mas lalo kang lalakas
Ang sarap
Ayan, wala
doon.
talaga dito sa
po kaming,
Tatlo.
probinsya, no?
wala po kaming manok, malunggay lang. Mm. Kaya gayahin nyo yan sa mga walang budget dyan at mga biglaang bisita, yan po gawin nyo. Kung may malunggay kayo, lutuin nyo lang lahat ng malunggay nyo.
Lagyan lang ng Knorr cubes kami.
Lagyan nyo ng Knorr cubes. Ganon lang po. Bili lang kayo ng kalahating malagkit. Meron na kayong pangmerienda sa inyong mga unexpected na visitor, di ba?
Mula po nung nabili yan, di pa Ay, ganun. Ay, ibig sabihin kami ang babasa.
Pag walang manglagkit, kahit bigas, pwede.
Opo.
Kahit bigas po. Bigas lang po, mura. Mas mura. Mukhang nagpapantay na ang kilo ng malagkit at bigas ngayon. Pero mas masarap kung mayroon kayong malagkit or bigas na masarap. Gawin yung lugaw at lagyan nyo ng malunggay.
Yung sa De Guzman yun Tang
Ayan guys. Or kaya chicken cubes kung wala kayong pambiling manok, mag-chicken cubes kayo.
eh dito sa kapatid niya, natawaran ko kasi marami akong kinuha.
Healthy na.
May organizer pa akong kinuha sa kanya.
Marami pa. Salamat sa malunggay ni Ate Winnie. Dadami pa po yan.
Ayan o.
Mamaya guys, panoorin niyo yung ating video.
Oh, may sampu pa dito.
Tapos, ibigay na lang natin sa bata.
Natatawa, natatawa po kami kasi biglaan lang po to. <laughs> Naglugaw. Ganda ng malunggay guys. Green na green.
Kaya nga hindi ako nagpapakabit ng ano. Tatama ng
Ang laki ng aming pakwan. Oh, mamaya bibiakin na yan. Ano kaya ang kulay nito? Dilaw o pula?
Kain na natin. Dilaw yan.
Hulaan tayo, dilaw?
Dilaw.
Okay, dilaw pala to. Alam na pala. Ah, ayan. Kakatayin na ba?
Kain na natin.
Okay, sige. Katayin na natin.
Ayun.
Ayan, kakatayin na daw po ni Ate Mirna.
Ay, kala ko. Tama ta. Ah, kakatayin natin at meron tayong malaking at meron tayong malaking lalagyan.
Kakatayin ba? I-slicein.
Yan po ang tawag nila ngayon sa ka, ano, slicing kakatay.
Kasi, imbis na baboy ang kakatayin, eto na ang
<laughs> Yan,
Pakwan.
kakatayin natin.
yan na po yung makabagong tawag ng i-slicing kakatay.
Salamat po sa nagbigay.
<laughs> May sponsor siya dito, ah.
Kala ko nga po, niloloko lang ako ni Daddy kagabi.
Yun, no? Kulay dilaw. Tama ka nga.
Wow! Sarap naman. Yummy pakwan.
Ganda ng kulay.
Malalambot ata isa, oh.
Hala, ang ganda ng kulay guys.
Hinog na talaga siya.
Oh. Parang ito yung seminis, di ba no, te?
Oo, seminis nga yan.
So, ang tawag po dito guys ay seminis na pakwan.
One.
Ito ay matatagpuan dito sa Nueva Ecija. Karamihan kasi ng pakwan sa Maynila ay bilog.
Oh, bumili na kayo.
Tapos kulay pula.
Yung mga gustong umorder, pwede kayong umorder sa amin.
Yun. Nagpo-promote na po kami <laughs> ng pakwan namin dito sa mga gustong umorder dyan. Message lang po kayo sa aming page. <laughs> Kung marami ba tayong pakwan?
Marami tayo dyan.
Paano pag marami nag-order? <laughs>
Ta- tons ang meron tayo, kaya ano lang kayo, ha?
Oh, wow! Talaga ba? Isang truck?
Isang truck, kaya.
Wow, yummy!
Yummy pakwan.
How's the taste?
Sarap.
<laughs> Juicy!
Yummy sweet pakwan.
Juicy and sweet.
Ang sarap, ang sarap ng pakwan namin. Ayan po, si Ate Mirna.
Hi.
Mm.
Magkakaroon na tayo ng stress sa buhay pag
Ang aming pakwan. <laughs> Sarap! Healthy ang aming kakainin ngayon, guys. Ayan. Ang ganda ng aming pakwan, oh. Wow! Yummy! Yum, yum, yum. Mm. Thank you for watching, guys. Panoorin niyo po ito. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye! So, mamaya po ay kakain na kami. Thank you.